Good morning po sa inyong lahat. Muli, mga taga-Salbasyon, kararating ko lang po ngayon galing dyan sa Bicol at uh, sa inyo naman ang mga taga Nueva Ecija. Good morning. Uh, sobrang pagod pa po. Kapapasok ko lang actually ng uh, bahay at ito gagawin ko ito dahil uh, mag-aalas nuwebe na po ng gabi. Okay, so ngayon po ay tayo ay nasa Mateo chapter um, chapter twenty-one. Ano po? So, um, anyway, um, maraming salamat sa Diyos na uh, nagkakita-kita tayo nung isang araw at uh, last week din. At ngayon sa pagpatuloy po natin ng pakikinig ng salita ng Diyos ay uh, nasa chapter twenty-one na tayo ng Mateo. Sige, let's pray po. Hallelujah. O dakilang aming Diyos na banal, tapat sa aming mga buhay. Pinasasalamatan po namin, O Diyos, ang bawat oras na Ikaw ang aming Ama na nag-iingat sa amin. Ikaw ang aming Diyos na patuloy pumapatnubay sa amin. At maraming salamat po sa mga mensahe mong patuloy pinapaabot sa amin. Salamat po, O Diyos, sa mga pagtitipon na ginawa niyo pong matagumpay at maging sa mga biyahe po namin, sa mga pag-iingat niyo at mga provision. Maraming salamat po. At sa iyong banal na Espiritu namin muli pinagkakatiwala ang aming pag-aaral. Turuan niyo po kami at maunawaan namin ang mga salitang itong aming babasahin. Maraming maraming salamat po, dakilang Diyos Ama sa Langit. Pinasasalamatan ka namin sa lahat ng ito. Sa ngalan po ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. So, chapter twenty-one, ang sabi po dito, ang matag, uh, matagumpay na pagpasok sa Jerusalem. Um, verse one, nang malapit na sila sa Jerusalem, dumaan sila sa Bethphage, sa bundok ng mga olibo. Inutusan ni Jesus ang dalawa sa kanyang mga alagad. Pumunta kayo sa susunod na nayon at makikita ninyo kaagad doon ang isang babaeng asno na nakatali kasama ang kanyang anak. Kalagan ninyo ang mga iyon at dalhin sa akin. Kapag may nagtanong sa inyo, sabihin ninyong kailangan iyon ng Panginoon at ibibigay niya agad ang mga iyon sa inyo. Sa gayon natupad ang sinabi ng propeta. Sa lungsod ng Zion ay ipapahayag ninyo ang ninyo, tingnan mo ang iyong hari ay dumarating siya, magpakumbaba, mapagpakumbaba, masdan mo siya ay nakasakay sa isang asno at isang bisero na anak ng asno. So kung titingnan po natin, lagi pong nakaprophesy na ang mga mangyayari, ano po, at katulad ng, ng Ang sinasabi po dito ay itong uh, patungkol sa pagpasok uh, sa Jerusalem ng Panginoong Jesus. Ito po ay nakapropesi, nakapropesiya na. At sa verse six, lumakad nga ang mga alagad na ginawa ang iniutos ni Jesus. Kung titingnan po natin, ano, beforehand nga, uh, bago pa mangyari, sinasabi na ng Panginoong Jesus. Kaya kung makikita po natin talaga yung sinasabi ng salitang ito na um, uh, yung ang salita ng Diyos ay mul- sa pasimula, kasalukuyan hanggang wakas. Ibig sabihin, lahat ng kaganapan po ay naka, nakaset up na, katulad ng uh, pinaunawa dito ng Panginoong Jesus. Papunta doon sa uh, uh, yung inuutos niya doon sa babaeng asno na nakatali. Diba nandito ang instruction? Kung titingnan po natin, bago pa pumunta ang mga alagad, sinabi na ang eksakto kung ano ang magiging kaganapan doon. Pakinggan po natin number, uh, verse six. Lumakad nga ang mga alagad at ginawa ang iniutos ni Jesus. Dinala nila kay Jesus ang asno uh, at ang bisero, at isinapin sa likod ng mga ito ang kanilang balabal at sumakay si Jesus. Maraming naglatag ng kanilang balabal sa daan. Mayroon namang pumutol ng mga sanga ng kahoy at ito'y inilatag sa daan. Nagsisigawan ang mga taong nauna at sumunod sa kanya. Sigaw nila, "Purihin ang anak ni David! Pinagpala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon, purihin ang Diyos." Pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, naggulo ang buong lungsod. Sino kaya ito? Tanong nila. Si Jesus, ang propetang taga-Nazaret sa Galilea, sagot ng karamihan. So, eksakto kung ano ang utos ng Panginoon, sinunod naman ng mga alagad at eksakto ring nangyari kung ano ang kanyang inillustrate na ang kadadatnan nila doon na patungkol dito po sa babaeng asno. Amen? Ang sunod po, verse twelve, nagalit si Jesus. Pumasok si Jesus sa templo at pinagtabuyan niyang palabas ang mga nagtitinda at namili roon. Ipinagtataob niya ang mga mesa ng mga nam, nam, namamalit ng salapi at ang mga upuan ng mga nagtitinda ng kalapati. Sinabi niya, sinasabi sa kasulatan, ang aking tahanan ay tatawaging bahay dalanginan, ngunit ginawa ninyo itong lungga ng magnanakaw. Kasi nga po, ginawang uh, negosyuhan yung, yung uh, templo. Kaya ito po, nakita natin dito na nagalit ang Panginoong Jesus dahil imbes na panalanginan, ay ginawa nila po yun ng pag, uh, ano, pagtitinda ng mga kalapati at pag um, ano dyan ng mga salapi, ano? Kaya uh, pagpalit ng mga salapi, ginawang negosyo yung simbahan.
Kaya dito po nagalit ang Panginoong Jesus. Habang si Jesus ay nasa templo, lumapit sa kanya ang mga bulag at mga pilay at sila'y kanyang pinagaling. Nagalit ang mga punong pari at ang mga tagapagturo ng kautusan nang makita nila ang mga himalang ginawa niya at, magi, at marinig ang mga batang sumisigaw sa loob ng templo, purihin ang anak ni David. Sinabi nila kay Jesus, narinig mo ba ang sinasabi nila? Naririnig ko, tugon ni Jesus. Hindi ba ninyo nabasa sa kasulatan, pinalabas mo sa bibig ng mga sanggol at mga pasusuhin ang wagas na papuri? Iniwan sila ni Jesus at lumabas siya ng lungsod papuntang Bethania. Doon siya nagpalipas ng gabi. Kita niyo po itong mga Pariseo pong ito na umiiral sa kanila ang inggit. Dahil nakikita nila na ang Panginoong Jesus ay nakakapagpagaling ng mga may sakit at pinupuri siya doon ng mga bata. Kaya nandun yung galit nila, inggit na umiiral po, ano? At yun nga ang nakita natin na naging dahilan kung bakit nila ipinapako ang Panginoong Jesus dahil doon sa inggit na umiiral sa kanilang mga puso. Verse eighteen, sinumpa ang puno ng igos. Kinaumagahan nang si Jesus ay pabalik na sa lungsod, siya ay nakaramdam ng gutom. Nakakit, nakita niya ang isang puno ng igos sa tabi ng daan at nilapitan iyon. Wala siyang nakitang bunga kundi mga dahon lamang. Kaya't sinabi niya dito, hindi ka na mamumunga kailanman. Agad na natuyo ang puno. Nakita ng mga alagad ang nangyari at sila'y namangha. Paanong natuyo ang puno ng igos? Tanong nila. Sumagot si Jesus, tandaan ninyo, kung kayo'y maniniwala at hindi mag-aalinlangan, magagawa rin ninyo ang ginawa ko sa puno ng igos na ito. Hindi lamang iyan, kung sasabihin ninyo sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat, mangyayari ang inyong sinabi. Ano man ang hingin ninyo sa panalangin ay tatanggapin ninyo kung naniniwala kayo. So ito po ang lagi nating uh, talagang isinasa puso na kung tayo'y nananalangin at hindi nag-aalinlangan sa ating hinihingi sa Diyos, tatanggapin natin ang ating mga kahilingan. Ano po? Yan lang laging sinasabi ng Panginoon Jesus. Tandaan ninyo kung kayo'y maniniwala at hindi mag-aalinlangan. Ayan. Magagawa rin ninyo ang ginawa ko sa puno ng igos na ito. Hindi Lamang iyan. So, ibig sabihin, more than that, magagawa daw natin. Hindi lamang iyan. Kung sasabihin ninyo sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat, mangyayari ang inyong sinasabi. So, ito po, pinauna na sa atin, sinabi na ng Lord, kung hindi tayo nag-aalinlangan, anuman ang ating hilingin sa Kanya, mangyayari po iyon. So, ito yung lakas ng ating loob sa mga sinasabing ito ng Lord. Kaya patuloy tayong humihingi at naninindigan na mangyayari ang ating mga inaasahan dahil siya mismo po ang nagsabi dito, anumang hingin ninyo sa panalangin ay tatanggapin ninyo kung naniniwala kayo. Purihin po ang Diyos. So malinaw po ito sa atin, very clear na sinasabi ito sa atin ng Diyos. Amen? So ayan po, isa sa mga bagay na pinangahawakan natin ng mga pangako ng Diyos. Mga sinabi ng Diyos, alam natin na tinutupad ito sa atin kapag hindi tayo nag-aalinlangan. Amen? Next, pag-uusisa tungkol sa karapatan ni Jesus. Pumasok si Jesus sa templo habang siya nagtuturo doon. Lumapit sa kanya ang mga punong pari at mga pinuno ng bayan at siya'y tinanong, ano ang karapatan mong gumawa ng mga bagay na ito? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang gumawa nito? Sumagot si Jesus, tatanungin ko rin kayo. Kapag sinagot ninyo ang tanong ko, saka ko sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gumawa ng mga bagay na ito. Kanino nagmula ang karapatan ni Juan upang magbautismo, sa Diyos ba o sa tao? Kaya sila'y nag-usap-usap, kung sasabihin naman nating mula sa Diyos, sasabihin naman niya sa atin, bakit hindi ninyo siya pinaniniwalaan? Ngunit kung sasabihin naman natin mula sa tao, baka kung ano ang gawin sa atin ng mga taong bayan, sapagkat kinikilala ng lahat na si Juan ay isang propeta. Kaya't sumagot sila kay Jesus, hindi namin alam. Sinabi naman niya sa kanila, hindi ko rin sasabihin sa inyo kung saan galing ang karapatan kong gumawa ng mga bagay na ito. Kita niyo po ito mga Pariseyong ito, ano? Wala silang lusot. Alam nila, kung ibig sabihin, alam nilang katotohanan na ano, uh, kumbaga mga nagsi-self-denial lamang sila, no? Ano? Nakitang-kita dito, nasa, kumbaga sa ano, wala sila talagang lusot. Kung sasabihin daw nila na ang ito ay galing sa Diyos, ang pagbabautismo ni Juan, ay bakit hindi niyo siya pinaniniwalaan? Ngayon, kung hindi naman na, kung, kung sasabihin naman daw nila na ito'y galing sa tao, abay, um, magagalit sa kanilang tao dahil alam ng tao na si Juan ay isang propeta. So kita niyo po yung mga ano ng mga Pariseong ito na tumbok na sila ang mali, maling-mali ang kanilang mga ginagawa, pero talagang hindi nila inaamin sa sarili na andun yung pag, yung pride, ano po, na talagang nagmamagaling sila, nagmamataas or nagmamarunong, at pinapakita po yun na talagang ang kanilang mga inggit, ano po, sa Panginoon. twenty-eight, ang talinhaga tungkol sa dalawang anak. Ano ang palagay ninyo rito? May isang taong may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakakatanda at sinabi, "Anak, pumunta ka ngayon sa ubasan at magtrabaho ka roon." "Ayoko po," tugon nito. Ngunit nagbaga ito ng pasya at nagtrabaho sa ubasan. Lumapit din ang mga ang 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 lumapit din ang ama sa ikalawa at ganon din ang kanyang sinabi. At tumugon ito, "Opo," ngunit hindi naman pumunta sa ubasan. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakakatanda po, sagot nila. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Tandaan ninyo ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae ay nauna pa sa inyo na makapasok sa kaharian ng Diyos. Sapagkat naparito sa inyo si Juan, itinuro ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit naniwala sa kanya ang maniningil ng buwis at mga bayarang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisi tum- at tumalikod sa inyong mga kasalanan. At hindi rin kayo naniniwala sa kanya." So, kita niyo po ano, mas, mas kinalugdan pa ng Diyos ang mga taong makasalanan na nagsisi at tumalikod sa kanilang pagkakasala. Ibig sabihin, yung sumunod sa kalooban ng Diyos sa mga sinabi ng Panginoong Jesus o mga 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 pangaral sa kanila na talikuran niyo at pagsisihan ng iyong kasalanan, mga kasalanan. Yung mga sa tingin ng tao, mga makasalanan, sila pa ngayon ang kinalugdan ng Diyos kumpara doon sa nagsasabing kilala ang Diyos, pero hindi naman nila sinunod ang utos ng Panginoon. So, malinaw po ito, ang totoong pagsunod sa Diyos ay ang pag-aksyon. Ibig sabihin, kapag inutusan ng Diyos, sinusunod, hindi lang yung nag-oo, pero hindi naman ginagawa. Kaya nga hinalimbawa dito, mas kinalugdan pa ang mga taong mga maniningil ng buwis at mga bayarang babae na makapasok. Ibig sabihin na mas, mas, naka, mas nauna man nakapasok sila sa kaharian ng Diyos Di ba? Sapagkat sinunod nila yung mga babala sa kanila, na talikuran ninyo at pagsisihan ang inyong mga kasalanan, samantala itong mga Pariseo na alam ang kautusan ay hindi nila pinaniniwalaan ang utos ng Diyos. So, iyan po. Ang pagsunod sa Diyos ay ang pagtupad or pagsunod sa kanyang mga utos. Verse thirty-three, talinhaga tungkol sa ubasan at magsasaka. Pakinggan ninyo ang isa pang talinhaga, sabi ni Jesus, may isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid. Binakuran niya ang ubasan, nilagyan ng pisaan at nagtayo ng isang tore. Pagkatapos ang ubasan ay kanyang pinapaupahan sa mga magsasaka at siya'y nagpunta sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan ng ubas, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga tauhan upang kunin sa mga magsasaka ang kanyang bahagi. Ngunit sinunggaban ng mga magsasaka ang mga tauhan. Binugbog ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Muling nagpadala ang may-ari ng tauhan, mas marami kaysa una, ngunit doon, ganoon din ang ginawa ng mga magsasaka sa mga ito. Sa kahuli-hulihay, pinapunta ang kanyang anak na lalaki. Sabi niya sa sarili, marahil na maigagalang nila ang aking anak, ngunit nang makita ng mga magsasaka ang anak niya ay nag-usap-usap ito. Nag, sila'y nag-usap-usap. Ito ang tagapagmana. Halikayo, patayin natin siya upang mapasa atin ang kanyang mamanahin. Kaya't siya'y sinunggaban nila, inihagis sa labas ng ubasan at pinatay. At tinanong nila si Jesus, pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin? Ah, I mean, forty po. At tinanong sila ni Jesus, pagbalik ng may-ari ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga taong iyon? Sumagot sila, papatayin niya sila, papatayin niya sa kilakilabot na paraan ang masasamang iyon, pa, pauupahan ang ubasan sa ibang magsasaka na magbibigay sa kanya ng bahagi sa panahon ng pagpamimitas. Nagpatuloy si Jesus, hindi ba ninyo nababasa sa kautusan, kasulatan, ang batong itinakwil ang tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan? Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahangahangang pagmasdan.
Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, ang kaharian ng Diyos ay kukunin sa inyo at ibibigay sa mga taong masunurin sa kalooban ng Diyos. Ang bumagsak sa batong ito ay magkakadurog-durog at ang mabagsakan nito ay magkakaluray-luray. Narinig ng mga punong pari at ng mga Pariseo ang talinhaga ni Jesus at naunawaan nilang sila ang tinutukoy niya. Siya'y nadadakpinasan, dadakpin sana nila, ngunit natakot sila sa mga ito sapagkat kinikilala ng mga ito si Jesus ay isang propeta. So, kita niyo po, ito ay dinaan sa talinhaga, ano? Kung titingnan natin, halimbawa ito sa isang ubasan sa may-ari, ang may-ari, nagpadala ng mga manggagawa, pero anong ginawa? Ano po, yung mga alagad ay pinapatay, di ba? Yan po yung pinapakita dito na bago pa ang Panginoong Jesus, nagpadala ng mga sugo ang Panginoon, ng mga propeta, ano? Nagpadala siya ng mga propeta hanggang dumat, hanggang sa panahon ni John, ni Juan. Um, at itong si Juan ay nagdala ng mensahe na talikuran ninyo, pagsisihan ang inyong mga kasalanan. Pero anong ginawa po? Ipinapatay. Kaya nga sinasabi dyan, ano, pinadala niya yung mga alagad sa kanyang bukid, mga, mga tauhan, pero ipinapatay nila. Ano? So nasabi dito sa talinhaga, ay at kaya naisip niya baka kapag ipinadala niya ang kanyang anak, baka ito'y igalang kasi may-ari nga ng ubasan, ang, ang ama. Subalit anong ginawa? Ayan, dahil nga sa inggit at pagiging mga sakim, sabi din niya doon, ay yun ang magiging tagapagmana. Ibig sabihin, dinadaan po sa talinhaga na una, nagpadala ang Panginoong Diyos ng mga propeta para, para maituro sa tao kung papaano ang pagsunod sa Diyos. Hindi ito pinakinggan ano, ng mga ta- mga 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 taong ito hanggang sa pinadala, muli pinadala na ang kaisa-isang anak. Subalit anong ginawa? Ipinapatay pa ang Panginoong Jesus. Ang tinutukoy po dito, itong mga Parisiyong ito po, mga tagapagturo ng kautusan, na sila'y alam ang salita ng Diyos, pero sila mismo ang nagpapatay sa Panginoong Jesus. Sila mismo ang nag-violate ng salita ng Diyos. Kaya nga sabi dito, ano, ah, sa forty-three, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang kaharian ng Diyos ay kukunin sa inyo at ibibigay sa mga taong masunurin sa kalooban ng Diyos. Masunurin. Kasi uh, pinaunawa po dito ano, na maraming itong mga Pariseo at mga pari, mga tagapagturo sa kautusan, na yung alam po natin na pinaunawa sa atin, sila yung mga nagmamalaki na alam ang kautusan ng Diyos.
Pero sila mismo ang nagbabayolate. Sila mismo, sila ang nagtuturo, huwag kayong papatay, di ba? Huwag kayong magnanakaw. Yung sampung utos, sila mismo alam nila yon, pero sila mismo ang nag-violate noon. Kibiruin niyo po, sinabing huwag kayong papatay, pero sila mismo ang nagpapatay sa Panginoong Jesus. Huwag kayong magnanakaw, sila mismo ay mga magnanakaw. Huwag kayong magsaksi ng mga kasinungalingan, sila mismo ang mga nagpaparatang sa Panginoon ng kasinungalingan. Kaya ito ang sinabi po dito, ano, yung, yung batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. So ibig sabihin, pinaunawa po dito sa atin na yung nireject nila na ang Panginoong Jesus na dapat, di ba? Dapat sila ang nakakaunawa, pero nireject nila iyon, ano? At iyon ang naging kalakasan, naging batong panulukan. E tayong mga tumanggap sa Panginoon, tayo po ang, ang naging pundasyon natin itong salitang ito po ang Panginoong Jesus. Kaya sabi nito, ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hangang pagmasdan. Amen? So, iyan po, iyan yung uh, mga alam ang kautusan, pero hindi nila ginawa ang nalalaman nilang tama. Bagkus, yun nga, pinaunawa dito, dinaan sa talinhaga na ang anak ng Diyos na may-ari ng lahat ng bagay, iyan pa ay kanilang ipinapatay. Ano? So, ayan po. Napakaganda ng ating mga uh, mga dinadaanan ngayon dito sa Mateo, ng mga talinhaga na pinapaunawa sa atin ng Diyos, kung gaano kadakila ang Diyos, kung gaano po um, pinapakita dito na ang pagpaunawa sa tao po, na kung gaano inabot ng Diyos ang tao uh, sa pamamagitan ng pagpapakahirap ng Panginoong Jesus. At pinakita rin dito po ano, hanggang sa siya po ay namatay at nabuhay muli. At pinapaunawa din sa atin dito ang kung papaano ang pagsunod sa Diyos. Pinakita dito ang mga kasamaan ng mga uh, mga Parisiyo, ano, itong mga mapagmataas na to, yung mga karunungan nila na pinagmamalaki, ay kung titingnan po natin, nagpapakita silang uh, alam ang salita ng Diyos, pero wala sa kanila ang kabanalan. Sila mismo po ang lumabag sa kanilang mga itinuturo. Ano po? So, kaya iyan po ang ating um, ano ngayon, mensahe. Ay, salamat po sa Diyos. Um, sobrang pagod ko actually talaga right after na mag-enter ako dito sa condo, diretso ang ano ko ng preaching. Um, umalis kami ng Bicol kanina ng um, uh, anong oras na ba game? Mag-alas otso na at ngayon dumating kami dito sa Maynila ng mag-alas nuwebe ng gabi. Right after na pumasok ako, ginawa ko po itong preaching. Purihin po ang Diyos sa kanyang mga salita at um, sa inyo po sa Bicol.
At saka sa Nueva Ecija, salamat sa Diyos sa ating pagkita-kita. Panalangin natin ang sunod na muling pagbabalik namin sa inyo ay sa susunod na po, uh, in next two months, loobin ng Diyos sa, uh, sa April po, para po sa pagbalik ko sa ating uh, tenth year anniversary. So, salamat po sa uh, salita ng Diyos. Salamat sa inyong lahat. Patuloy kayong magpakatatag, manatili sa salita. Chapter twenty-one ngayon, continuous bukas. Chapter twenty-two, tuloy-tuloy. Laging pinapaalalahanan tayong lahat. Tuloy-tuloy ang pagbasa ng salita ng Diyos. Amen? So God bless. So let's pray. Hallelujah, Lord. Thank you so much, Father God. Salamat pong muli sa pagpapaunawa niyo po sa mga salita mong ito, Ama. At sa akin din po, I pray ng restoration ng kalakasan ng bawat isa sa amin, mga humayo, O God, mga manggagawa, ang mga tumulong maging sa mga nagmaneho ng sasakyan, O God, at sa lahat ng tumulong na magawa po namin ang lahat ng uh, pagbisita sa mga lugar-lugar. Salamat po sa mga pag-iingat mo sa bawat isa sa amin, sa mga kalakasan ng mga katawan, kalakasang spiritual, physical, mental, sa lahat po, Lord God, maging sa mga finances. Salamat po lahat, lahat ng ito, Ama. Pinasasalamatan namin ang lahat ng ito, Ama, sa ngalan po ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So God bless everybody. Hanggang sa susunod na Sunday muli. Okay, bye. God bless.